Hi guys, for today's video guys, magboko juice mi guys. Oh. Kay birthday sa akong sister guys, magboko juice mi guys. Oh. For today's video guys, a day in my life, nagminyo sa pobreng lagay si Paduday, wala nagmahay kay di man gamay. Ang haplos gaya usahay ang Paduday. Kutok sara day.
Paduday, guys.
<laughs> Day kutok sa dok, sana na na yung bong dok. <laughs> 1,000 video guys. Oh, nang kuan may globe guys na. Ala, wala man ay unod.
Maglami.
Ki lakaran sa bulan. No, ni mo na magdorin guys. So, nira guys. Yan. Te, kay ko kutsara te.
Naman na upan. Asam na butang to ang
Ayo gani, wait lang.
Kuha na daw.
Sukala na ya haya. Sukala.
Arin na mga.
Ah,
Guys, kaan kami maglubi guys. Magbuko juice me.
Palayo ka, palayo amo na nan.
Magbuko juice me guys.
Magbuko juice mi guys kay para lami guys.
Kay yapdos manggit.
Magbutong-butong mi guys kay para daghan og butong.
Ito guys oh.
Kaya nagkuon lang niya ang pati.
Bitason na mama ninin.
Oo. Butangan na mo og doren.
Ito dorin guys ito. Oh.
Ana mo doren guys.
Oh, nagkaon.
Ay suli. Pila na ka hours da? Pila na ka ano dai? Be? Ay sorry, aba da bila bila. Thank you for watching. Butangan na mo og kuan guys, Dory na may Dory. Nan.
Wala po ya pre ah.
Aho ah.
1,000 video guys.
1,000 video.
Din walay magbuko juice mi guys kay dugang sa ubo.
Hoy pa dara pa ba?
Iblo da iblo.
Niyatak ra po ni si Hercules oh.
Dong kuha ba tong sundang dong ah? Dong kuha tong sundang dong. To.
Saan mo?
Ha? Na, butang ko dong.
Buhok day, masulod na karang buhok da.
Tangan na mong dorin.
Dayo pa nang garo.
Wala. Wala, wala na daw. Te kalamay eh.
Tamis na.
Wow. Oh, wait lang. Nagkuan sa ko sang ano, buko juice. Pangpadugang sa ubo. Ay, arde. Tay siyangki butigon. Oh, dungagan na mo guys. Okay, kulang man ang usa da usa guys, duha.
Butong, eh.
Ha?
Dungagan yung butong.
Dungagan?
Butong.
Dungagan na mo butong, guys. Happy birthday to you.
50.
Happy birthday to you. August sila, guys, kay daghan man sila, guys. Si Papa, si sister. Tatlo na ako ka sister og ang isa ka pamangkin.
Duha kay nani buta ni.
Tingob na lang namo ang birthday nila.
Duha kay nani buta ni.
Duha ka? Ah, Duha ka dorin?
Duha kay nani. Duha kay nani buta ni.
Oo. Na guys, oh. Na, lami kaayo, guys.
Guys, ningguwa ng buo, guys, oh.
Kaban nimo eh. Lami kay ni, guys, kay pangpadugang ni sa kanabang kwan. Pangpadugang ni Paduday. Kaon may butong Paduday, charot lang.
Paghuwat pod.
For today's video, a day in my life, nagminyo sa pobreng lagay, wala nagmahay si Paduday, kay di man gamay, manghapdos baya usahay ang Paduday sa pungko sa lagay. Mga day, mungaon. Nyara, abre Isa.
Ay, hindi na. Unya na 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 lamang.
Aw, niya na.
Dungagan ni.
Thank you for watching. Dungagan daw.